Magandang pagbati po sa inyong lahat. Ako po si Yuri. Hindi si Yuri Hanabishi ng Ang Mutya ng Section E series ha. Hehe. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang isa sa hindi ko malilimutan na nangyari sa akin nung bata po ako. Nung 10 years old pa lang ako, ang sabi ng magulang ko ay bukas daw ang third eye ko. At madalas ay may nakakausap daw akong duwende sa tapat ng gate namin. Dahil bukas ang third eye ko, ay normal na sa akin ang nakakakita ng espiritu o elemento. At dahil bata pa ako nun, ay mahilig kami maglaro ng mga kaibigan ko. Tagu-taguan, habulan, at mataya-taya. Naisip naming maglaro ng tagu-taguan nun dahil medyo hapon na at makulimlim na. Kaya hindi na ganun kainit maglaro sa labas. Ang taya nun ay ang kaibigan kong si Kev. Kaya nagtago ako sa likod ng bahay namin. Habang nagsisimula na maghanap sa amin si Kev, nananatili akong tahimik para hindi ako mataya. Maya-maya ay may narinig akong umiiyak. Hinanap ko kung saan. Kasi ang alam ko, mag-isa lang ako doon sa tinataguan ko. Parang sa pader nanggaling. Kung saan ako mismo nagtatago. Kaya naisip ko itong silipin. Laking gulat ko na lang nang makita ko ang isang bata. Nasa 5 to 7 years old ang edad. Nakita kong nakatayo pero nakayuko sa harap ng pader. Noong kakausapin ko sana, biglang dumating si Kev. Boom, Yuri! Nakita na kita. Kaya napatingin ako sa kanya. Pero pagtingin ko ulit doon sa lugar ng kinatatayuan ng bata, bigla na lang siyang nawala. Pag-uwi ko ng bahay, agad kong pinuntahan at kinausap ang nanay. Nay, sino po yung bata sa likod ng bahay natin? Ha? Wala namang nakatira sa likod ng bahay natin. 4 na taon nang abandonado ang bahay na yan. Bakit mo naman natanong? Sagot ng nanay sa akin. Wala naman, Nay. May nakita kasi akong umiiyak doon kanina habang naglalaro kami. Sinagot ko ang aking nanay.
Naku anak, huwag ka na maglalaro doon o pupunta doon. Kung ano-ano na naman ang nakikita mo, sabi ng nanay. Eh bakit naman po? Tanong ko kay nanay. Kasi anak, sa pagkakaalam ko, merong isang pamilya dati ang nakatira doon. Meron silang anak. Nung time na yon ay naiwan nila mag-isa ang bata. Nag-abroad kasi sila. Babalikan sana nila ang anak nila dahil ang tita na nagbabantay sa anak nila ay nagkasakit sa ospital. Sa kasamaang palad ay naaksidente ang magulang nung bata nung araw na pauwi sila para sunduin ang bata. Naiwan ang bata na mag-isa sa bahay. Wala silang ibang kamag-anak. Kasi taga-probinsya talaga sila. Isang araw, natagpuan na lang ang bata sa likod ng pader. Kung saan mo siya nakita. Wala nang buhay at walang nakakaalam kung ano ang kinamatay niya. Hindi pa siguro alam ng bata na wala na siyang buhay. Kaya patuloy siyang umiiyak doon sa bahay kung saan siya iniwan ng kanyang mga magulang. Sobra akong naawa, pero sinunod ko na lang din si nanay na hindi na lang magpunta doon dahil baka kung ano na naman ang ibang elemento na makita ko.